Hello guys, ayan, flex ko lang yung aking bagong signage, yung pangalan ng ating tindahan. So, kailangan ko nang lagyan kasi minsan yung mga ahente tsaka iba ating mga, mga customer ay naliligaw. So, ayan, uh, improve natin ang ating ano, tindahan. So, may pangalan na tayo. Ayan, Sharon Grocery Store. So, ayan, sa mga hindi nakakaalam, ang aking pong pangalan ay Sharon. So, ayan guys, kinakabit na ng, ang, ng aking bayaw yung pangalan. At habang ikinakabit nga yan ay um, dumating yung deliver natin sa ano, sa T S M.
Oo.
So, ito. Yung T S M guys ay nandito lahat ng mga product.
Sige po, diyan na lang. Ako na lang bahala mamaya.
So, ayan, yung mga coolers ang aking in-order.
Kasi meron akong deliver niyan.
So, dyan din ako kumukuha ng mga Lucky Me beef, chicken, pansit canton, at ibang mga chichirya.
Alam mo yung nag-cash ako? Ewan ko kung kayo nag-deliver noon. Nag-cash ako noon, nagkadoble.
So, ayan. So, ayan na, laga, yan na lahat guys yung aking mga in-order. So, jelly juice yan ay mabenta rin dito sa aming tindahan. Jelly juice, coolers, at mga ibang chichirya, at iba na ring mga product na mabenta dito sa aking tindahan. So, sa kanila ako bumibili. So, ayan. Buti na lang at natagpuan ko yung mga ganyang ahente. So, pagkatapos ko nga, ano,
Kaya itong aking in-order na parcel na makakatulong po sa ating tindahan kasi dito ay usong-uso ang napakababait. Sobrang bait guys. Talagang araw-araw na lang eh. Meron siyang bungad sa amin. Kaya kailangan na natin talagang mag-invest ng ganito. Dapat tuloy. Labuyo. Alam ko na to guys. Alam niyo na, mahulaan niyo kung ano to. Sorry. Iyon. Iyon naman. Puro naman na rin. Ayan. Ah, ito yun.
Ano ba dama-dama? Okay na to.
Okay na okay. Make it fast.
Napapagod na po ang aking ano, taga-video. Tagal ko daw magbukas. Ay, hindi. Naman yung takip. Takip pa lang to, takip. Oh, ito takip niya. Oh, flip top. Puro takip. Ah, kapagod pala mag-unbox. Oh, one, two, pawisan ako dun.
Ilan yan?
One, two, three, four, five, six.
Six.
Wow! That's six agad, ano? Ako pala iba pa ng kuha. Kita. <laughs> Hindi na, stop mo na. Pero napapagod na. Ah! Ito pa ang loob. Hindi ko pa naisip. Yeah.
Ang laki pala niyan.
Yo. Oh, diba? Oh, ganda. Tapos, lalagyan natin ng takip. Ganito siya, ganito. Uy! Ganito siya. Wala ko'y basag. Uh, ah! Pa! Pak, ganon. So, dito, tapos na?
Nasaan yung ano niyan, panlock?
Hindi pa.
Nasaan yung panlock niyan?
Wala itong lock. Ganyan lang siya. So, ito, lagyan ng noodles. Para hindi po kainin ng mabait na mabait.
Dapat eh maganda ang pwesto niyan.
Ayun.
So, ayan guys, na-set up na natin yung ating in-order sa Shopee. So, ang ating pinagbayaran po dyan ay two one ten. So, uh, maganda na po ang lagayan ng ating mga noodles kasi nga, sobrang paborito yan ng mabait. At ang mabait dito ay napakarami. Ayan. So, sa isang box, ano eh, sakto. Ang laman kasi ng isang box, seventy-two pieces. Ayan, puno-puno na siya. Meron pa? Ah, kakunti na. Kaya pa yan. So, ayan. Konti na lang. Ay, ang flavor ng canton, eh, kulang pa yan ng dalawa. Ay, may sweet and spicy pa. Tamang-tama dun sa ilalim. Ay, may mga ibang noodles pa tayo ditong mga extra big. So, kailangan pa natin ng ilan pang ganyan na storage.
So, ayan guys, maganda na ang ating lagay ng noodles. So, kasi kung hindi tayo mag-i-invest ng ganito, ako pala, ay malulugi talaga kami. Ay araw-araw, sadya may kinakain ng mabait ditong noodles. Ayan. Ganda na guys.
Ano to?
Indomie. Itnok. Mali ang bili dyan ni Aaron. Akala nga ay original. Yung pala ay itnok. So, ayan guys. Lagay mo muna nga dyan pansamantala habang wala pa ang mga chili mansi at kalamansi. Ay, ang wala pa palang flavor dyan ay chili mansi. Tsaka, sweet and spicy at original. So, mag-order ulit ako niyan guys. Ayan, ang ganda-ganda na. I-divide nyo na lang guys yung two, one, ten. Para malaman nyo kung magkano isa. Ayan guys, yung update sa ating tindahan at marami na tayong mga stocks na dumating. So, nakompleto na natin yung mga Ladies Choice, Tang, at saka yung Nescafe, Nestle product ay dumating na rin. So, ayan, hindi na bungi-bungi yung mga nakasampay natin dyan sa ating sampayan dyan. So, ito, kompleto na rin ang ating mga kape, kompleto ng ating mga Kopiko product, Nescafe product, ayan. So, ayan guys, ang update sa ating mga items at stocks. So, na unti-unti nang nakukumpleto. So, sa mga sabon, ayan, surf powder, kumpleto na rin guys. Ayan, meron na tayong mga powder-powder. So, dati talaga sold out iyan. So, ngayon ay kumpleto na tayo. Marami na tayong ibibenta kay customer. At ang atin ding mga ano, shampoo, ayan. Ang product naman kay Jedi ay ayan. Jedi or Beresa sa Cavite, dito naman sa Batangas ay Jedi. So, ayan, may mga shampoo na tayo, conditioner, at mga ilang sabon-sabon. Ayan, mga baretang sabon, mga cream silk. So, nakompleto na rin natin, Sunsilk na nasa boteng lagayan. So, ayan na lang guys ang i-share ko sa inyo. Salamat po sa inyong panonood. At sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Bye-bye! Thanks for watching!